Si Senador Jinggoy Estrada at dating PDEA agent Jonathan Morales nagkasagutan sa pagdinig ng Senado kaugnay ng umano'y na unsyaming drug surveillance noong 2012 na nag-uugnay kay Pangulong Bongbong Marcos at iba pang personalidad sa ilegal na droga. Kinwestiyon kasi ng senador ang kredibilidad ng dating PDEA agent na nasangkot na noon sa pagtatanim ng ebidensya. Buwelta ni Morales, hindi siya dapat ituring na suspect kundi isang resource person. Muli ring naungkat sa pagdinig ang drug test ni PBBM noong 2021 kung saan kinumpirma ng St. Luke's Medical Center Global City sa Taguig na negatibo si Marcos sa cocaine. Pero tanong ni Senador De La Rosa, bakit hindi isinama sa test ang shabu at marijuana? Ayon sa ospital, cocaine test lang ang nirequest ng Pangulo at hindi kasama ang iba pang illegal na droga. Samantala, si dating Executive Secretary Paquito Ochoa Jr. na itinuturong humarang sa drug operation, ipinasabpina na para dumalo sa susunod na hearing. Hindi ito dumating dahil daw tinamaan ng COVID-19.
Your Honor, ay parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun. Ako po, Your Honor.
Alam mo, Mr. Morales, alam mo, Mr.
Hindi. Senator Jinggoy, please, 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 please.
Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko. Problema ko yon. Yung mga kaso mo ang ayusin mo. Paano ka namin ngayon paniniwalaan sa mga sinasabi mo? Hindi nakapagtataka, gawa-gawa mo din ang mga alleged leak documents.
Your Honor, hindi ko po makita yung relevance ng sinasabi niyong desisyon ng Civil Service Commission. Ang pinag-uusapan po natin dito ay yung investigasyon po na ginawa ko noong 2012.
No, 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 no. I'm testing. Wait, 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 Mr. Morales. Bakit ayaw mo sagot? Bakit ka lumilihis sa mga katanungan ko?
No, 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 Your Honor.
Huwag kang lumihis!
No, Your Honor, hindi po ako lumilihis.
Yung sinasabi mong nawawalang dokumento. Wala ka, tinanong kita last hearing. Where are these documents? Sinasabi mo wala. Tinanong pa kita kung sino yung confidential informant mo. Sinasabi mong hindi mo kilala. Anong klase kang resource person? Wala kang mga ebidensya. Oh.
Your Honor.
Ano, ikaw ba paniniwalaan ka namin dito?